Tara, samahan niyo ako magluto ng ating paboritong merienda. Talagang paborito natin itong mga Pilipino. Napakasimple lang pero huwag kayo mag-alala kahit na medyo mahaba yung proseso nito. Sigurado yung paghihintay nyo or pagpe-prepare nyo ng medyo matagal ay sulit na sulit at makakailang doble kayo. Kaysa naman bibili pa kayo sa labas. Ito recipe natin ay pwedeng-pwede na ihain nyo kapag ka meron tayong handaan. So meron tayo dito sibuyas. Kanina, hiniwa lang naman ninipis. Tapos itong ating bawang ay maliliit lang. Pagdating dito sa ating carrots, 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 kaartihan na carrots. So hiwain lang din natin ito ng pahaba. Dito sa ating kamote, ayan. So ang pagkakahiwa niyan, pahaba lang din. Para naman uniform. Kailangan talaga uniform dahil meron tayong gagawin dyan. Etong ating gabi. So nilagyan ko talaga ng gabi. Iba kasi lasa pagka may gabi, may malagkit-lagkit na yung texture. Pagka nagsama-sama itong ating gulay ay sigurado akong masarap. Dito naman sa ating green beans, inalis ko lang yung magkabilang dulo para yung parang buhok. Tapos ay hiwain lang natin sa gitna para makasunod dun sa uniform ng ating mga gulay. Dito sa ating singkamas, ganun din, balatan at hiwain ng pahaba. Dito na tayo sa ating kawali. Maglagay lang ng mantika, butter para yung linamnam. Pagka sa gulay, talaga naglalagay ako ng butter. Tapos igisa na natin itong ating sibuyas at bawang. Sa pagigisa natin, as usual, lalagyan na natin ito ng salt and pepper, halu-haluin. Tapos itong ating karne, giniling na baboy pala ang gamit ko dito. Pwede rin kayong gumamit ng giniling na baka, chicken. Kayo nang bahala. Maglagay lang ng konting tubig, oyster sauce, halu-haluin para naman maluto itong ating giniling. Ayan, lagay na natin itong ating hiniwa-hiwang gulay. More oyster sauce, salt and pepper para naman malasa. So dito pa lang talagang pagka naluto na to, importante na titikman natin para ma-determine natin kung ano pang lasa ang kulang. Nilagyan ko lang ng konting asukal para may manamis-namis na lasa. Ayan, haluin natin hanggang sa maluto itong ating gulay. Tinakpan ko lang, nilagyan ng konting tubig, tapos ready na yan. At ilagay na natin itong ating repolyo sa pinakahuli na. Chinek ko lang pala kapag ka natutusok na ng tinidor ay luto na itong ating mga gulay. Huwag nating paka-cook, half cook lang hanggat maaari or saktong-sakto lang. Salain muna natin. At dito tayo sa ating mani. So, tinos ko lang to, walang mantika o kahit ano. Itos lang natin itong ating mani hanggang sa mamula-mula. Wow! <laughs> Sana all, mamula-mulang mani.
O, ilagay na natin dito sa ating food processor para naman hindi na tayo mahirapang magdikdik or magiling-giling pa dyan. <laughs> O, diba? Napakabilis. Wala pang 1 minute. Ganito na dapat. <laughs> Dito sa ating kawali rin or saucepan, maglagay tayo ng tubig, asukal. Yung asukal, tansya-tansya lang kung gaano katamis yung gusto nyong tamis. Red sugar pala or brown sugar pala ang ginamit ko dito. Oyster sauce, konting toyo, asin, tapos itong ating liver spread. So sa liver spread, medyo optional lang to, pero isa rin to sa nagpapasarap, itong ating Worcestershire sauce. Hindi naman namimilit yung Worcestershire sauce sa inyo. Kung wala kayo niyan ay pwede nyo ring hindi nalagyan. Lagyan lang natin ng cornstarch, pampalapot itong ating mani. So dun sa paglalagay at pagtunaw, wala pang apoy yon. After dito ng ating paglalagay ng bawang or powder garlic ay pwede nang sindihan at haluin hanggang sa ganito na kalapot. Dito na tayo sa ating rice wrapper. Ilublob lang ng mga around 15 to 30 seconds tapos ibalot na natin. Napakasimple lang magbalot nito lalo na pagka medyo nasanay-sanay na kayo. Ayan, itoppings na natin dito ang ating sauce. Talagang dito pa lang, nakakatakam na. Ang sarap ng papakin, ulit-ulitin. Kapag ka ganito ang ginawa nyo, ay pwedeng mag-unli ulit kayo dahil sigurado ako mas napamura na kayo dito sa ating ginawang lumpiang sariwa. Kung gusto nyo, maglagay ng chili garlic sauce at toasted garlic. Enjoy na natin itong ating lumpiang sariwa. Bye-bye!